Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang groundbreaking ceremony ng Meralco Terra Solar Project na inaasahang magiging pinakamalaking integrated solar at battery storage facility sa buong mundo na nasa Barangay Callos, Peñaranda, Nueva Ecija noong November twenty-one, twenty twenty-four. Ang proyekto ay tinuturing na makatutulong upang manguna ang Pilipinas sa renewable energy at tumulong sa mga hakbang para labanan ang climate change at global warming. Lilikha ito ng halos sampung libong trabaho sa pamayanan at magbubukas ng maraming oportunidad. Inaasahan na sa taong twenty twenty-seven, ang labing tatlong kilometrong transmission line na may kapasidad na five hundred kilovolt mula sa MTerra Solar Project ay magbibigay ng malinis na enerhiya sa mga tahanan at negosyo sa Luzon Grid at makikinabang ang nasa two point four milyong kabahayan at makakaiwas ng four point three milyong toneladang carbon emission kada taon.
four thousand five hundred megawatt hour of battery st- energy storage. A thirteen kilometer five hundred kilovolt transmission line will connect this project to the power grid, ensuring that clean energy reaches Filipino homes and businesses with efficiency. This project will energize over two million households and
Ayon kay P B B M, ang proyekto ay magpapalakas ng supply ng kuryente, magpapababa ng gastos sa enerhiya, makikinabang ang limang munisipalidad sa Nueva Ecija at Bulacan. Ang proyekto na nagkakahalaga ng four billion U S dollars ay itatayo sa three thousand five hundred hektaryang lupain sa Nueva Ecija at Bulacan. Magbibigay ito ng three thousand five hundred megawatts ng solar power sa Luzon Grid at magkakaroon ng four thousand five hundred megawatt hour na battery energy storage kapag ganap na itong operational sa taong twenty twenty-seven. Sinabi ni Pangulong Marcos na ang Terra Solar Project ay dinisenyo upang tugunan ang dalawang mahalagang hamon, ang tumataas na demand para sa kuryente at ang pangangailangan lumipat sa renewable at sustainable na mga pinagkukunan ng enerhiya. Sinabi pa ng Pangulo na inaasahang kikita ang proyekto ng halos twenty-three billion.